So kakatapos lang namin kumain, kasama ko ang dalawang magagandang ito. Ayan. Yung mga tira namin ng mga buto ay iuwi namin para naman sa mga alaga namin sa bahay. Ayan. Buto lang ha, take note, buto lang. Naubos. Ayan oh, wala nang laman oh. Ayan oh, wala na oh. Tsaka tinan mo yan oh, buto na lang. So yung mga buto, dadalhin namin sa bahay para naman sa mga alaga naming naiwan. Ito ang sitwasyon ngayon dito sa Diwata Pares Overload, Pasay City Branch. Ngayon po ay June twenty-eight. Anong oras ngayon? Anong oras ngayon? Ha?
twelve thirty.
Alas dose trenta na ng tanghali. Ito ang sitwasyon ngayon dito sa Pasay City Branch ng Diwata Pares Overload. Napakaraming tao ngayon ay June twenty-eight, twenty twenty-four. Pagmasdan ninyo, siksikan, nagkakagulo, napakahaba ng pila mula, mula dito hanggang doon paikot. Ayan ang pila. Hello, shout out. Welcome to my vlog. Hello. Hello, sir. Taga saan kayo, sir?
Taga ano, U A E.
Baka may gusto kayong i-shout out. Pwede. Ah, asan ang asawa mo, sir? Nasaan? Ah, ayan. Sa, ha? Efrem Villegas. Efrem Villegas. Ayan. Ito yung pila. Start dito, papunta doon, iikot, nag-iikot. Hanggang sa makarating kayo sa counter doon. Napakalayo ng iikutan. Dahil sa dami ng tao at haba ng pila, doon yung counter. Doon ibibigay yung, ang tawag dito, yung soft drinks, yung mga orders nyo doon. So ito yung gitna, ito yung, ang tawag dito, dining area ng Diwata Pares Overload. Napakaraming kumakain na iba nakatayo na, walang lamesa. So ayan, yung mga kasama ko, okay na kayo? Ayan, napakaraming, napakaraming naghihintay ng kanilang order. Siguro nag-uubusan sila ng ano, ng yung, yung fried, ano ba yan? Yung barbecue, Diwata barbecue, at saka yung ano, Diwata chicken inasal. Ano daw? Dating mag...
Nandun sa poster.
So, ah, ganito yung sitwasyon dito sa Diwata Pares Overload. Kung makikita niyo, napakaraming tao. Ay, ayan, may kumakaway, may kuma... Ay, may kumakaway. Pwede, pwede isama sa vlog.
Ano po play ko?
Uh, Efrem Villegas. Ang page, ang pangalan ng ano ko, Facebook, Efrem Villegas. Efren. Ah, Villegas. Sandali, pwede kayong ano, isama sa vlog ko. Kakaibang ano naman kasi ito eh. Kakaibang ah, uh, couple to. Ayan. Parang ano lang, mga artista lang sila. Ayan, oh. So, ano, konting tanong lang, ma'am, sir, ha?
Siyempre, solo lang.
Siyempre po, naubos na yung pagkain namin.
So, magandang tanghali mga kasosi. Nandito ako ngayon sa Diwata Pares Overload. Tapos, may naispatan akong dalawang customer na akala ko mga celebrity sila. Celebrity ba kayo, ma'am, sir? Hindi. So, ayan. Oo, kumabay sila sa vlog ko, kaya nakita ko sa camera, linapitan ko na rin. Tingnan ko ano, ano yung kinain nyo, ma'am? Anong in-order nyo?
Diwata Pares Overload.
First time nyo dito, ma'am, o nakailang balik na kayo?
First time ko po.
So dahil first time ninyo, ano masasabi niyo sa lasa ng kinain ninyo?
Para sa akin, okay naman. The best.
Diba? Nas nasarapan kayo? Okay. Anong lasa ng ano ng chicharon?
Well, actually, favorite ko kasi yung ano, chicharong bulaklak. Kaya, sarap para sa akin ah.
Pareho kayo ni sir ng in-order. Mm. Taga saan kayo, ma'am, sir?
Ito lang po kami sa Parañaque,
Para niya.
Pero medyo malayo rin dito yung kung tutuusin, ano.
may malapit sa city.
Ano yun? Sinadya nyo lang para
Well, ano, um, may work kasi kami. Galing kami sa hotel sa may Grand West Side. Then, lunch break kasi namin. Tapos kumain kami dito.
dito yung napiling kumain sa lunch break ninyo. Tanong nyo naman, napili nilang dito kumain sa Diwata Pares Overload. Ayan, oh. Mayroon ba kayong gustong i-shout out, ma'am?
Ah, ayan. Shout out to the Tailored Living.
Shoutout po sa trabaho namin.
Shout out sa trabaho namin.
Anong company nyo?
Ang company namin, ano, The Tailored Living.
Pwede i-shout out yan, pwede. Mm-mm.
The Tailored Living.
Ayan, shout out sa mga at taga um, sa company nila, hindi ko maintindihan.
Shoutout po sa buong angkan ng pamilya ko.
Oh, ayan. <laughs> Buong angkan ng pamilya na na mistisong ito ay shout out daw. Kung mapapanood niyo ang mga video ito, so ang mistisong ito at saka napakamistisang um, babaeng ito ay shout out sa mga pamilya ninyo. Ayan, dito sila Diwata Pares Overload at nasiyahan naman sila at nabusog sila sa kanilang kinain.
Busog na nga po ako. Hindi ko na maubos kasi sobrang dami.
Ako rin hindi ko rin para na lang sa alaga yung iba. Oh, pero ubos ko yung ulam talaga sa sobrang sarap. Inubos ko. Oh. Nakakagutom din.
Follow ko po kayo, kuya. Ano pangalan?
Sure, panoorin kahit i-search nyo ngayon, naka-pin post yung unang viral ko dito kay Diwata.
Ah, nag-viral ka.
Ah, ah.
Efren.
Efren Villegas. Yung kulay puti ang buhok dati. Ayan.
Yung Villegas.
Ah, ah, ah.
Paano spelling? Victory.
Ah, V I L L E G A S. F Villegas. Efren Villegas. Ayan, yan yung, ayan.
Follow.
Uh-uh. Thank you sa oras nyo. Ayan, na-search nyo na. Ipakita mo na na-search mo yung ano. Ayan na ako. Na-search na ni Ma'am. So, ayan na. one point one. Okay. Mapapanood nyo yung video nyo, ha? Mm, ah, sige, thank you so much sa oras nyo. Magandang tanghali.